Sa tingin mo, nagkaayos kaya si Ma'am Macy tsaka si Sir Kevin? Ano kaya nangyari sa kanila? Nagkabati kaya sila?
Hindi na kami magkakaayos, Pearl.
Sir?
Sinira na ni Macy ang lahat. Alam ko na. Samahan mo na lang ako mag-dinner mamaya. And after natin mag-dinner, pwede tayo manood ng romantic movie.
Tayong dalawa lang po.
Oh! Kasi kung kasama sina Bruno at Gigi, hindi na magiging date yun.
Ah, date po.
Yeah. Gusto kita yayain mag-date. So, payag ka ba?